Yun, shout out mga idol. Nandito tayo, dumayo tayo dito galing sa ano, dito sa galing doon sa kabila sa may Boracay, tapos dumayo tayo dito, tumawid tayo dito sa may kabilang barangay. <laughs> Yan oh, sarap. Sunbathing oh, yan oh. Oh, oh, oh. <laughs> So yan oh, ano ba ito dito? Barangay ano to? Balinghai. Yan, Balinghai. Ah. <laughs> November fifteen.
Want a picture, man?
Yes, yes sir.
Want a picture?
No sir.
Oh, okay.
Done already. Thank you sir.
All right.
<laughs> Yan, may nag-offer sa atin. Isang foreigner kung gusto ko daw magpa-picture, pero tapos na ako magpa-picture kasi. So, okay na. <laughs> Marami rin palang mga mababait dito eh. Shout out mga idol, alright. <laughs> So, samahan nyo ako at itutour ko kayo dito sa may Balinghai Beach, mga idol. Ayan, so bago ka nga pala makapunta dito ay kailangan mong sumakay ng bangka galing doon sa mismong Boracay patawid dito sa may Balinghai Beach. Ayan, talagang napakaganda, ang daming mga malalaking bato, tapos ang daming puno sa gilid. Talagang fresh na fresh yung hangin kapag nandito ka. Kaya pala ang dami rin talagang mga tumatawid dito kasi talagang sulit tong lugar na to. Talagang mag-i-enjoy ka at maka-, marirelax ka talaga kapag nandito ka. Grabe, sobrang ganda. Ayan, panalong panalo. At ayan nga pala, yung mga kasama ko, nandyan sila nagpapaayos ng kanilang buhok. Kasi mas mura daw dito kasi one hundred fifty lang per head. Pag doon kasi sa mismong Boracay, parang one hundred per tali na yun eh. Ayan, oh. So, napakaganda. So, samahan niyo ako mga idol, ikutin natin ito. Alright. <laughs> Maiksi po buhok ko.
Kaya yan, sir.
<laughs>
Kaya yan.